Gusto mo suntok, dong? Gusto mo suntok?
Yung una, yung pisot ba, yung pisot.
Buwag ka! Ba't mo sinabihan pisot ako?
Oh, sino man nanalo?
Buwag ka!
Eh,
Ito, may palaro na naman ako sa inyo.
oh, magkano man yan?
May palaro na naman eh.
Para
Magkano man yan?
Bigay yung pira. Buwag ka man, nanalo man ako kahapon.
pinalakihan ko 5K para maglabas talaga yung mga talino nyo.
5K. Oh, sa akin na.
Teka lang, mamaya na. Hindi pa mga nakita oh.
Bebe, akin na yung 5K.
Anong letra yan?
Oh, ano man?
Ano man to? Oh, <laughs> ah, letter D. Letter D yan, dong.
5K ko na ha.
Alam ko na yan, akin na yung pera, letter D yan.
5K ko na.
Oh, hindi.
Teka lang.
Wala, hindi pa nga ako naka-answer.
Ah, Bistel pa, di mo yan, oh. Kahit baliktarin mo, di mo yan.
Anong D? Na letter P man yan.
Paano naging P yan, dong? Nga di mo yan maliit?
Anong D malit?
Buwang ka, oy.
Wala mang D malit. Letter P man yan. P. Big letter yan, P.
Dong! Dong!
Tingnan nyo mabuti ha. Tingnan nyo mabuti ha. Tingnan nyo mabuti.
Letter D nga yan.
Para masagot nyo.
Letter P nga, letter
Buwang ka, manoy.
Simple, hindi makasagot.
P.
Paano naging letter P yan nga letter D man yan? Letter D as in dog. Oh, letter D as in dog.
Anong letter D as in dog? Na hindi man yan letter D as in dog. P man yan as in peace, pito. Yung ganun ba?
Hala, paano naging, bakit ka dumating sa pito dong nga hindi man yan P dong?
Pito.
D man yan dong, D man yan maliit oh.
Anong D?
Hala!
Letter P nga eh.
Paano nga na?
P.
Ay, buwang ka man dong, oy.
As in pito, yung ganun.
Pero paano ka naging P yan ha? Yung pito hindi man yan P?
Ano man yan?
Ah, D man yan.
Ay, hindi nga D. Sabi mo, sabi mo dog D.
Wah, buwang ka man oy. Dong, dong, makinig ka dong.
Na P man yan.
D dong, maliit na D yan dong oh. Maliit na D, letter D yan oh, dog.
P nga eh. Pag nagkapira ka, ganyanin yan.
Ay, buwang ka man oy.
Oh, ganyanin pag oh, P, ganyanin yan pag nakapira ka.
Wala. Ay, buwang ka talaga oy.
Ang tawag dyan, pitot.
Pitot sa pitot. Paano naging pitot yan?
Pitot nga eh, kaya nakaganyan man yung pira, pitot. Yung isang piso.
Ay, buwang ka man oy.
Oh.
Letter D nga yan, letter D. Buwang ka man.
P nga eh, P.
D nga yan na maliit, D. Buwang ka man. Akin na yung pira, be.
P talaga. Ay hindi, ako nanalo eh.
Teka lang.
Buwang ka man oy.
Sagutin nyo muna.
Ako nanalo.
Ako man yung nanalo yan. Kahit tanungin mo pa yung mga kakilala mo dyan, letter D yan.
Ah, letter P.
Buwang ka man oy.
Madumi-dumi yan.
Tinanong ko nga yung makilala ko dyan, letter P yan, as in.
Paano nga naging letter P yan, dong?
Ha?
Na letter D man yan na maliit, dong, buwang ka.
Oh, anong letter D na hindi mo yan letter D? Letter P nga eh.
Ah, buwang.
Letter P as in, hindi ayaw mo sa P, ayaw mo sa pito. Yung pito, sabi ko, ay ayaw mo din.
Ah, buwang ka man oy.
Ah, letter P pa rin. Letter P.
Paano nga naging letter P yan na letter D maliit man yan?
Letter P nga eh.
Ay, buwang ka man oy.
Letter P as in pisot. Yan.
Oh, paano ka napunta sa pisot, buwang ka man?
Letter P nga eh. Letter P as in pisot. Katulad mo, hindi ko na.
Oh, ba't naman dumating sa akin?
Oh.
Ay, personal na yun naman ay mo, oy.
Oh, kaya nga eh. Letter P.
Ah, dong, makinig ka dong, mahiya ako dong.
Tam.
Kay, may nanonood sa atin, ba't na pisot?
Oh.
Pisot ba ako? Hindi man ako pisot.
Oy, nakita kita kahapon doon, dumijingle ka sa ano, sa pader.
Oy, dong, makinig ka dong. Huwag ka naman mamersonal dong.
Nakita ko, nakita ko yan, oh.
Ay, buwang ka man, pagkasutukin kita, buwang ka.
Letter P nga eh, kaya nga, pisot.
Dong, buwang pisot ya. Hindi man ako pisot, dong. Letter D yan, di ako pisot. Buwang ka.
Huwag mo akong sabihan pisot.
Letter P nga eh, letter P, pisot. Hindi ka pa man natuli.
Ah, buwag ka. Ano hindi natuli?
Kaya,
Dong, makinig ka dong, magpatuloy ako bukas dong.
o di bukas ba, pisot ka pa rin, o na.
Ay, buwag ka man.
Di yan, o.
Kahit na huwag ka magpersonal, buwag ka man.
Ako na manalo, eh, P man yan.
Ay, buwag ka, letter D nga yan. Buwag ka.
P nga eh, P, P.
P, P, baka masuntok kita, P nga. Buwag ka.
P nga eh, letter P. Ah.
Gusto mo suntok, dong? Gusto mo suntok?
Yung una, yung pisot ba, yung pisot.
Buwag ka. Ba't mo sinabihan pisot ako?
O, sino man nanalo?
Buwag ka.
Eh, siya mo yung pisot.
Ah, buwag ka man.
Di ako nanalo, dami ng pira.